Hi guys, kumusta? Kumusta kayong lahat? Sana okay kayong lahat. Nandito na naman tayo sa ating bagong vlogs. At ang pag-usapan natin ngayon, mag-ano lang tayo, balikan lang natin yung mga nagdaan na araw ni Nora Aunor kasama si Christopher Deleon. At saka itong pag-usapan natin itong si Michael Villamor. No, meron na naman siyang bagong vlog, no, na marami siyang mga revelasyon, no, na hindi natin alam, na hindi alam ng ibang tao, na si Nora Aunor ay may nakarelasyon na dancer, na yung pelikula ni Nora Aunor ginagamit ng mga producer o basta meron siyang hindi niya binanggit yung pangalan. Banggitin niya daw sa susunod niya na vlogs. Umakyat pa daw sa entablado, nagsalita. Ginagamit daw yung video niya eh. Video ni Nora Aunor, yung kanyang pelikula ba, no? Yung pelikula na yun, siya ang gumawa, siya ang sa kanya lahat. Tapos kinuha lang daw ng tao na yun para ibenta, no? Na hindi lang man nagbayad kay Nora Aunor. Yun ang ibig niyang sabihin. Pero bago natin yung pag-usapan, huwag niyo kalimutan i-subscribe yung ating <laughs> YouTube channel at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa ating mga i-upload na mga bagong video. Magkwentuhan tayo, kwento natin yung mga balikan natin no, bilang isa sa mga tagahanga ni Nora Aunor. Ay, alam niyo ako, 50 years old na ako, maka Nora Aunor talaga ako. Maka Nora Aunor, maka Vilma Santos, <laughs> Sharon Cuneta, Maricel Soriano, Lorna Tolentino, sino pa? No, yung mga yan. Eh, mga ano ko talaga yan, mga sinubaybayan ko yung mga ibang mga pelikula nila, no? Tulad ni Sharon, yung kanilang Maging Sino Ka Man ni Robin Padilla. Ayun, patok na patok yun, di ba, sa kanila. Yung kay Maricel Soriano naman, yung kanila ni Bong Revilla, no? Ay, yung may pelikula yan sila ni Bong Revilla.
Tapos si Vilma Santos, no? Yung kanyang pelikula na <laughs> yung kasama nila ni Claudine Barretto at saka ni Piolo Pascual. Yung maganda yon, no? Yung sa Milan. Milan ba yon? Milan, oh yun. Maganda yon. Sabi pa si Lorna Tolentino, magaling din yan, no? Na artista. So, pag-usapan natin guys, at meron tayong panoorin na video. Ito ay medyo matagal na, 8 months ago guys, no? Na magkasama si Christopher Deleon at saka si Nora Aunor sa isang event, no, na binigyan sila ng awards, no? Binigyan sila ng awards. Wag lang natin ito lagyan ng sound kasi baka i-copyright tayo ba. Ito yung time na tumanggap siya ng award dito, nakasama si Boyet. Ayan, yung kanyang ex-husband, no? Ayan. Ito yung host, si ano ito eh, si Dingdong Dantes. Ayan. Ayan. Parang ang nag-ano nito is GMA. Oh. So, yan. Inaano ko ito guys, no? Nung panahon na yun, napansin ko talaga na mahina na si Nora eh. Mahina na siya dito. At saka meron na talaga siyang ginano. Yun na yung pagpasok niya kasama yung kanyang, ewan ko oh, sino yung kasama niya. Nurse niya ba yun o taga-alaga niya? Kasi inaalalayan na talaga siya kasi ano na talaga siya, no? Mahina. Saka, ayan oh. Yan, binigyan siya ng bulaklak. Hindi ko kilala yung iba dyan. Yan oh, si Christopher Deleon, no? Yan, ay, nako. Gwapo pa rin ni Christopher. Yan. Yun yung parang last nilang nagkasama, no? Ito yung last nila sigurong nagkasama sila na bago siya pumanaw, no? Ito siya una ang nagsalita dyan, pero sobrang ikli lang yung salita niya dyan guys, sobrang ikli lang.
Yan. Sobrang ikli lang yung ano niya dyan. O, tingnan mo. Kasi parang mahirap siya maghinga eh, no? O, pinaano niya na si Christopher na ang pinagsalita niya. Tapos siya, hindi na nga niya na inantay si ano dyan eh. Hindi na niya inantay si Christopher na matapos. Umalis na sila. O. Kasi iba na talaga yung ano niya. Parang ano eh. I-ano ko nga din yun eh. I-vlog ko rin yung ano ni Doc Willie Ong, yung kanyang sakit. No, na meron pala siyang sakit sa baga. No, so, yan. Gwapo pa rin ni ano. Gwapo pa rin si Christopher kahit may edad na. Oh, tingnan mo, nag-alis na sila. Hindi na nga siya nag-ano eh. Nag-alis na siya sa ano. Kasi ano na talaga siya. Tapos, pagkatapos ni Christopher dyan magsalita, paglingon niya, wala na si Nora Aunor. Wala na sa likod niya. Hindi na niya, ano ba, yung matagalan na magtayo siguro. Tapos, yung paghinga niya, kasi yun talaga ang problema eh. Pag meron kang problema sa puso, problema sa baga, ang maapektuhan talaga yung iyong paghinga. So, kailangan talaga na meron kang oxygen. No? Kung puso naman, kailangan lagyan ng battery. Tapos, para normal lang yung paghinga mo. Pero, yun nga, mahal lang siya. Kailangan mong i-recharge. Kada, ano niyan, mahal, milyon, no? So, mga may pera lang talaga ang maka-afford dyan. Sa baga naman, problema, yun, mahirap talang paghinga mo dyan, no? Kaya, sige, ano talaga eh, ganun talaga ang buhay pag matanda na tayo, ha? Abot na talaga tayo ng mga ganito. Oh. Kahit gaano mo pa kaingat, no? O, paglingon niya, wala na si Nora. <laughs> Pag ganyan niya, wala na si Nora. Paglingon ni Christopher, wala na si Nora. Uy, asan na? <laughs> Umalis na. <laughs> So, yun ang ano na talaga siya. Meron na siya talagang dinadamdam ba na Maano na sa ano niya, katawan. Yung nagkasama nga sila ni Epektibo, Phillip Salvador, tumanggap din sila ng award doon. Nakaupo lang si Nora Aunor doon sa upuan. At nung ano na, nakuha na nila si ano lang nagkuha noon eh, si Ipe. Tapos, pinuntahan niya lang si Nora sa upuan. Tapos nung tumayo na sila, tawag ng tawag yung mga fans, tinatawag si Nora. Hindi na nga siya nag-aano eh. Tapos lumingon lang siya ng ganon, nagganon-ganon lang siya. Oh, hindi na siya nagsasalita. So, 2 days ago yun. 2 days ago, nagsama sila ni Phillip Salvador bago siya pumanaw. Oh. Mahina na talaga siya noon. Hindi lang natin alam kung ano no, yung ano talaga ba. Kasi okay naman siya, sabi niya okay naman siya. Pinakita pa nga ni Ian yung mga text niya, no? Kasi ito si ano, itong lalaki si Villamor, si Michael Villamor, marami talaga siyang alam. O marami talaga siyang alam patungkol kay Nora Aunor, no? May alam nga siya na si Nora Aunor may karelasyon daw na dancer noon, no? Tapos yung mga naging karelasyon daw ni Nora, ginagamit lang daw si Nora Aunor. Ginagamit lang siya ng mga yung mga nagagawa ng nagbebenta ng magasin, yung mga producer, yung mga direktor, at saka yung mga katulad nila Cristy Fermin. Nabanggit nga niya yun sa vlog niya eh. Si Cristy Fermin, ginagamit lang din niya si Nora Aunor. Oh. So, diyan talaga tayo dating tayo diyan. Pag matanda na tayo, magdating na rin yung mga sakit, no? Darating na yung mga kung ano-anong mga karamdaman. So, kailangan talaga meron tayong ipon para sa ating health, para sa ating Pang-hospital. Di ba? Habang meron pa tayong trabaho, meron pa tayong sahod, kailangan magtabi tayo para sa ating kalusugan. Kasi sa Pilipinas, mahirap magkasakit. Kasi wala, lalo na wala na tayong PhilHealth. Yung PhilHealth natin walang budget. Yung pera ng PhilHealth nilipat pa doon sa DPWH na para kuno ipagawa ng tulay, pero wala namang nagawang tulay. Yun guys. Kaya magsikap tayo sa ating mga sarili na meron tayong maitabi na pera para sa ating mga kalusugan. Kasi ang sakit ay walang pinipili. Mahirap ka man o mayaman, kapag darating sa ating mga buhay yung mga karamdaman na yan, hindi natin yan masabi na huwag ka magpunta sa akin kasi mahirap lang ako. Doon ka lang sa kanila kasi mayaman sila. Hindi pwede yan, no? Yung mga cancer, yung mga colon cancer, breast cancer, sa mga lalaki yung prostate, ano yung prostate cancer, yung mga ganun. Sakit sa baga, sa puso, yun talaga guys, pinakamahirap talaga yung sa puso, sa baga. Mahirap talaga yan, no? Diabetes, kung ano-ano pa. Yung diabetes naman, mas ano pa yung diabetes eh. Kasi pag may diabetes ka, ano pa siya, mapigilan pa yung buhay mo. Kung meron kang pang-insulin, ha? May insulin ka, huwag kang kumain lang ng mga pangpataas ng blood sugar, maano mo pa yung buhay mo. Kumbaga, maano mo pa na medyo hahaba pa yung buhay mo. Kung marunong ka lang mag-inom-inom ng mga mapapait dyan, mapigilan pa yung pagtaas ng blood sugar. Kung high blood ka naman, no, meron naman maraming gamot para sa high blood, no? Bawal lang kumain yung mga kung ano-ano, yun talaga ang bantayan mo o ingatan mo. Pero yung puso talaga at saka yung baga, mahirap talaga yan eh. Kasi diyan tayo humuhugot ng hinga eh, no? Kasi pag yan talaga ang barado, wala na talaga. Yung paghinga natin, maano na. Kaya pag wala talagang, walang oxygen, walang ano, patay talaga tayo. Yun talaga ang totoo. Kaya dapat ingatan ang baga, lalo na yung baga na mapasukan ng tubig.
Yun. Kasi yung kapatid ko, isa yan sa namatayan niya eh. Yung baga niya, na anuhan na, may tubig. No? May diabetes pa siya. Tapos napasukan pa yung baga ng tubig. Kaya yun. Tapos masyadong mababa yung hemoglobin. Oh. Ganun guys. Kahirap. Mahirap magkasakit. Kaya kailangan natin na ingatan, lalo na pag may edad na tayo, yung mga kinakain natin, iniinom natin, ay kailangan balance. Kasi ang lahat na sobra ay makakasama. Pero kung tama-tama lang, balance-balance lang, okay. No? Huwag masyado sa maalat. Hindi naman pwede huwag kumain ng may asin. Hindi naman pwede na walang asin ang katawan. Hindi naman pwede na walang asukal ang katawan. Ah? Kaya nga kahit may diabetes, gina-advise pa rin na uminom ng kahit konti na yung, like example, yung Pepsi, Coca-Cola, yung mga ganon, yung Coke Zero. Oh, yung nga iniinom ni Tatay Digong, eh, may diabetes yun, pero uminom ng Coke Zero yun. Kasi nga balance, dapat balance. Sabi ng iba, huwag kumain ng kanin pag may diabetes. Pero sabi ng ibang doktor, kailangan mo rin kumain ng kanin. Oh, konti. Balance nga eh. So yun guys, yun lang ang sa akin naman advice, no? Napag-usapan lang natin ito para ano din tayo na darating tayo sa edad katulad ni Nora Aunor, no? Di din natin maiwasan, magkaroon din tayo ng mga ganun mga sakit, no? Na kailangan ano tayo, no, huwag nang magpa-stress sa mga problema, diba? Enjoy, enjoy lang life kasama mga anak, kasama mga apo. No, wag na tayong ma-stress, huwag na mag-away-away, yung ganun. Enjoy, enjoy na lang ba? Na? Ganun na lang ang buhay. Kahit mahirap lang, basta masaya kasama ang pamilya. Yun ang pinaka-importante. Na kahit mamatay tayo, at least masaya tayo. Na walang sama ng loob. No, babaunin doon sa ibang mundo. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. And God bless you all.